Oh, dito natin simulan. Nako, delikado to. Maraming uh, maraming makukulong na mga congressman. Nako, grabe ang baho, grabe ang alingasaw. Diyan sa lower house. Oh, Pag-usapan po natin to. Grace, ilang kongresista yung nasa listahan ni Mayor Magalong at ano daw yung uh, kinalaman ng mga ito diyan sa proyekto? Mm -hmm. Ado, Pasok. Ayon kay Mayor Magalong Pasok, pasok. ngunit hindi pa niya ito itinisiwalat upang hintayin ang itatalagang investigating body ng Pangulo. Sinabi niya na maraming mayor mula sa Mindanao, Visayas at Luzon ang lumapit sa kanya upang iparating ang kanilang mga reklamo laban sa mga proyekto ng Department of Public Works and Highways. Iginit nila na nasa likod ng mga proyekto ang ilang kongresista na sa umano'y nakikinabang sa pamamagitan ng overpricing at pagpapatupad ng mababang kalidad ng infrastructure. Matindi ang binatong batikos ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong laban sa mga proyekto ng flood control sa bansa, lalo na ang ipinatutupad ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon sa alkalde, lumabas sa mga ebidensyang ipinadala sa kanya na sa halip na standard na 12 meters ang haba ng mga sheet pile na dapat ilubog ng 6 hanggang siyam na metro sa lupa, ay na-recover umanong isang metro lamang ang haba. Paliwanag ng mga engineers, imposible itong maputol. Okay, dito muna. tingnan po ninyo itong nangyayari sa Pilipinas. Una, may listahan po si Magalong. Dead end na po kayo. Sa mga congressman na involved dito, hindi kayo forever mabubuhay. Hindi kayo forever nasa power. Mabuti na lang, meron mga tao. Kaya ako, uh, gustong gusto ko to si Magalong dahil talagang nakakatulong to sa bansang Pilipinas. Laki uh, nakikita po naman natin na ito talaga si Magalong ay hindi gumagalaw base sa politika hindi base sa political color, hindi ba hindi base dahil sa namumulitika lang. Dahil naman talagang kailangan masolusyonan. Alam naman po natin lahat ito. Even yung mga congressman. Meron po tayong mga nakakausap na marami na rin congressman galit. Alam kasi nila yung kalukuhang nangyari diyan. Even nga yung sa impeachment, isipin niyo, ipinasa yung patungkol sa impeachment, may mga congressman katulad nila Marcoleta, ang hindi man lang nabasa yung impeachment, humihingi sila ng kopya. May sindikato po dyan. Hindi ko po sinasabi lahat ng mga congressman madumi. May mga malilinis dyan. Pero talaga, merong makakapalang muka. Kaya nga yan po ang kwento dyan sa congress na yan. Marami na rin naiinis na congressman. Ang masakit kasi nito, nahawak nila ang pera. Kaya patuloy na nakakaupo ito si Tambalus Los. Di umano dahil up to now, hindi pa nagbibigay ng basbas ang Presidente Marcos para palitan na yan. Iyan po ang nadidinig natin. Gusto na nilang palitang speaker yan si Tambalus Los. Yan si Bonjing. Pero hindi na magbinabasbasa ng Presidente. Sabi nga walang galaw ang Congress nang walang basbas ng presidente. Subukan mong Marcos, basbasan yung mga congressman tanggal agad yan si Tambaluslos. Ang laki ng problema natin sa baha. Ang laki ng masusolusyonan natin sa problema ng buong Pilipinas. Kung hin gusto mo talagang maayos kalahati ng problema ng Pilipinas, tanggalin mo na yan si Tambaluslos. At yung kalahati ng Pilipinas, kalahati, sulu may solusyon na. Yung natitirang kalahating problema natin, ang makakasob lang nito Marcos, ikaw lang. No. Kahit matanggal si tambaloslos kalahati lang ang nasolusyonan. Yung kalahati, problema pa rin. Pero kaya ang solusyonan ito ni Marcos. mag -resign ka. Walang problema, Pilipinas. Kasi ano nangyari, pinagmalaki mo itong flood control. Oh. Tapos anong nangyari? Pero ito, hawak na ni Magalong yung listahan. At alam naman natin ito si Magalong. Ready to die. Alam naman natin ito si Magalong. Matapang. At hindi ito uurong. At hindi nyo to kayang bayaran. Kaya ako ay natutuwa sa development nito. Alam niya kung sino yung magkakasabwat dyan. At sino ang maduduming congressman na nakikinabang na nagnanakaw ng pera ng taong bayan sa pamagitan ng flood control projects. Hindi ba kayo nahihiya sa mga ganitong klasing baha? Ipinabibili nyo ng mamahaling gamit samantalang yung mga Pilipino nakalubog sa baha. May mga namamatay. Kayo maayos pa buhay ninyo. Nabibili ninyo gusto ninyo. Hanggang sa kaapu-apuhan ninyo, buhay na. Samantalang meron na mga Pilipino, mga ta taong bayan, hindi na umabot kinabukasan, patay na. Grabe konsensya, no? Pero, ito et sa atin dito eh. Hindi na po, itong sitwasyon itong sa flood control projects, hindi na po ito pwedeng maliitang investigasyon. Kaya nga po patuloy nilang ginigipit si BP Sara, kasi para hindi ito pumutok sa balita. Hindi sila bumaho dito. Pero hindi na po ito maitatago eh. Hindi po ito po pwedeng maliitang investigasyon. Hindi ito pwedeng sa social media lang. Hindi ito pwedeng oh, balita ngayon tapos bukas iba na gagawa na sila ng malaking balita, tatabunan na naman. Kung gusto talaga nating maayos ang Pilipinas, we should put all our efforts in investigating this flood control projects anomaly. Lahat po, bong-bong, Marcos, kung gusto mo malinis ang kalahati na madumi mong pangalan, itodo mo sa pag-iimbestiga dito kay Tamba Los sa, sa mga congressmen. Itodo nyo po. Dapat dito po magsama-sama. This is the right time, DDS. We put pressure on them. Ikalat po natin sa social media. wag tantanan. Itong patungkol sa flood control projects na to. Nang natural, kaya pinanghihinala ang sinadya ang pandaraya. Binatikos din ni Mayor Magalong ang gabion o mga bato na balot ng wire mesh na dapat ay puno at matibay. Sa halip, ilang layer lamang ang maayos habang ang nasa ilalim ay halos walang laman at ampaw kapag sinamaan ng malakas na agos ng tubig. I just came from the League of Cities na meeting namin at uh, marami rin lumapit sa akin ng mga mayors from Mindanao at Visayas expressing their frustration din sa mga projects ng DPWH. Kaya, and sila mismo nagsasabi na behind the projects are the are certain congressmen. Yun. Dagdag pa ni Mayor Magalong marami ang nagsasabi na handa silang sumama sa kanya sakaling ipatawag ng Kongreso. Kabilang na ang mga mayor ng League of Cities at ilang kontrasisa na nagreklamo rin ukol sa mabagal at misulang pabaya na implementasyon ng mga proyekto. Aniya kung maayos... Isama mo dyan si Yormi Isko, ah, ah, Mayor Magalong, makakatulong din yan. Ah, nababoy din ang Maynila eh ang pag-iimbestiga, malalantad ang kalakihan ng budget na nawawala sa korupsyon na dapat sanang napapakinabangan ng mamamayan. Pinuntaan na rin niya ang mga lugar kung saan sinasagawa ang flood control project at sinabing makikita ang kakulangan ng pamantayan sa konstruksyon mula sa manipis na materyales hanggang sa mababang antas ng pagkakagawa. Sinabi ni Mayor Magalong na hintay... Kasi isipin ninyo ha, panung hindi magkakabaha? panung hindi masisira yung mga yan ng mabilis? E eh, dinadaya eh. eh. Ang gagawin nila yan, mag, o overpricing yan. At bukod doon sa overpricing, ang nababalitaan po natin dyan, at ito na nga sinisiwalat ni ano, garapalan. Garapalan yung pagkatkong o yung kanilang komisyon. So, yung paggagawa, yung materyales, talagang titipirin. Titipirin na ng todo, i-overprice pa. Ganyan po katindi. Dati hindi. Dati ang sinasabi, rin lang yung proyekto para kumita. Ngayon, balik, hindi na. Tinitipid na, ino-overprice pa. Garapal. Dati nga, nangungumisyon lang ang mga politiko sa mga kontraktor. Mamaya ipapakita natin, ngayon iba na. Sila na mismo yung kontraktor. Ganyan na po kagarapal. Talagang lantaran po. Hindi po sila magnanakaw. Magnanakaw sila talaga ng bilyon-bilyon. Iyan ang target. Na kahit magkahulihan, yung pera na isubi na. Nasa offshore account na wala na tayong magagawa. Yung grabihan na talaga. But anyway, wala man na tayong magawa. Buti sinisimulan ni Bongbong Marcos at sana hindi niingas kong gun, sana hindi siya duwag, hindi, hindi yung baka mamaya eh, pamumuliti ka lang yung ginagawa niya. Mamaya, ibalik na naman sa Duterte. Alam mo yung ganon, hindi naman seryoso doon sa kanyang pagsugpo sa korupsyon sa Pilipinas. Eh, ginagamit lang. Huwag naman sana ganun. But anyway, pumasok na po sila magalong eh. Si Lakson nga rin, papasok na rin. So delikado ko. Ako nakikita ko po rito. Posibleng makulong, ha? Kung totoo po yung anomalya na naglalabasan ngayon. At marami sa Congress, sangkot. At di umano ay posibleng konektado. Hindi naman kasi po pwedeng sangkot yung ibang congressman tapos walang basbas -bas ni Tamba. Medyo malabo po. Pero kung lahat po ng nababalitaan at lahat po ng lumalabas at eto pang ilalabas na listahan ni Magalong ay mapapatunayan. Hindi po ako magugulat na makukulong po, marami pong makukulong na congressman. Higit sa lahat, itong si Mr. Speaker. Kaya abang-abangin natin to. Ha, dapat magtulong-tulong talaga tayo dito. I-bantayan uh, natin ito. Na wag na ang... Kasi alam nyo ang gagawin nila dito. Tatabunan nila. Umasa po kayo. They will do all their best para ma-impeach si BP Sara. At ngayong hindi na nila ma-impeach si BP Sara, baka papasukin naman ng ICC para pakuha si Sara, si Bongo, si Bato, para mapagtakpan. Asahan po natin mga kababayan. Asahan po natin. Maraming lalabas na balita sa susunod na araw. They will try to cover this up. Huwag po tayong papayag. Kung ano man yung balita na yan, baka mamaya patungkol dyan sa mga sabungerong nawawala, eh, hindi ko alam. Baka sa ICC, etc. etc. Kung anong gimmick ang gagawin nila, huwag nating hayaang matabunan ito. Kasi ito ay may direct connection sa pamumuhay ng mga Pilipino. Malawak ang korupsyon to, hindi biro-birong korupsyon. Hindi yung isolated case. Hindi po, malawak na po itong nakawan na ito. Mara, malaki po ang epekto nito sa ating ekonomiya. Kaya, this should be the top of our priorities sa mga manunood ng channel na ito. Gawin natin yung part natin. Vlogger ka man o hindi ka man vlogger, may social media ka, huwag nating hayaang manahimik at i-convince natin yung mga the likes of Magalong, Mayor Isko, uh, pati na rin si Bongbong, tuloy-tuloy niya ito na huwag titigilan tong investigasyon na ito. I-prioritize po natin Atty. Bick, Jimmy Bondo, ayan, Atty. Torion, yung mga idol natin ng mga abogado, Markuleta, Bato, Bongo, tuloy po natin to. Itodo na natin inalamang ang tamang panahon at itatalagang investigating body ng Pangulo bago niya ilabas ang mga pangalan. Ayon sa kanya, kung magiging transparent ang proseso, magiging obvious ang mga responsable at hindi lang sa Luzon, kundi pababa hanggang Mindanao at Visayas. Yun. Marcos, ikaw na lang inaantay ni Magalo. <clears throat> Ilalabas niya ni listahan. And according to him, kung magiging transparent talaga ang investigasyon nyo, sa madaling salita, ang ibig niyang sabihin, kung kayo ay magiging patas at wala kayong pagtatakpan Bongbong, -bong, Marcos, kung wala, madaling ma-obvious kung sino yung mga nasa likod nito mga 15 contractors na ito. Kasi malamang-lamang yan, sila din yan. Papatunayan ko sa inyo mamaya. Iisa-isahin po natin. Wala, naghihintay na ako na tawagin nila ako. I'm just waiting for the summon para kumarap ako sa sa kongreso. And we are very much prepared. Ayan, hinahamon na kayo. Tambalos lo, ka. Patawag mo si Magalong. Di ba? Sana, uh, kung hindi man ito patawag, ng mga bata ni Tambalos Los kasi takot sila dahil may mga hawak to ebidensya at hindi ito uurong eh. Sana yung ibang congressman ipatawag. Ito si Magalong. Nang simulan na agad ang investigasyon. Ha? Eh, tulungan po natin itong ano, kalampagin natin mga kababayan itong mga congressman. Magingay po tayo sa social media na patawag si Magalong na magsimula na po. Maraming nga nagbo-volunteer na gusto rin nilang mag-marcha doon din eh, sasamaan daw ako eh. Kaya sabi ko sa nila, hawakan na lang muna nila yung kanilang mga mga ebidensya at hintayin na lang namin na mag-designate ang ating presidente kung sino, sino ganun. Mag, uh, mag, investigate na body. Ganda nun. Kaya sabi ko nga, eh, itong mga pinklawan na napakaingay na gustong paimbestigahan yung confidential ni BP Sara na napakaliit lang, 150 billion. Pag tumahimik sila dito, mga ipokrito yung mga, yan, mga santo-santita, mga simba na simba pero duwag namang ano, magsalita. Wala silang inatupag kung hindi yung impeachment ni BP Sara. Yung mga komunista dyan na walang ibang inatupag kung hindi si BP Sara. Pag tumahimik kayo ngayon sa flood control projects, mga ipokrito kayo. Pero maganda ito kasi kasama niya dito mga mayors eh. Willing. Magmarcha papunta sa Congress para ipatawag. Oh. Ngayon natin hinahamon ang tapang yung Quadcom. Lahat ng komko, may Tricom pa sila. May Young Guns pa sila. May ano-ano sila. Yung mga grupo nyo yan. Ngayon nyo ilabas ang tapang ninyo. Yan na, nagsasabi si Magalong mismo, tawagin nyo siya. Oh, kung talaga matapang kayo. Kasi hindi yung puro vlogger ang pinapatawag ninyo. Yung ayaw magpatawag, tinatawag ninyo. Yung nagpapatawag, ayaw yung tawagin. O, oh, hamunin natin yung quadcom. Oh, abante, ngayon kayo magsalita. Ngayon nyo ipatawag. Di ba? Kung matatapang kayo, tsuwa. Dagdagtal ito na ang Kongreso na huwag sanang magbulag-bulagan sa isyo ng korupsyon, lalo't direktang apektado nito ang kaligtasan at kabuhayan ng mga Pilipino. Tinawag din niya na itong malawakang kapakiman at nangakong haharap sa Kongreso kapag siya ay ipinatawag. Aga sa ngayon ay hinihintay nila ang pagtalaga ng Pangulo ng isang independent investigating body sapagkat siya ay naniniwala ang makapaglalabas ng makatarungang resulta ang investigasyon kung ang Kongreso mismo ang mangunguna rito. Ako lang sa akin, kung sino man yung itatayo nilang investigador, investigating body. Huwag naman sana yung makamamaya, si Boeing na naman. Yung mga gano'n. yung, alam mo may bahid politika. Kasi baka mamaya mag i si Boeing, si Torre. <laughs> Or kung hindi man sila, the likes of them. Na mauwi na naman tayo sa politika kesa sinusolusyonan natin yung flood control. Kasalanan na naman ni PRRD. Kasalanan na naman ni Sarah. Sana tutuhanin yung pagbuo ng grupo. Una, hindi duwag. Pangalawa, yung kahit sino tamaan. Pangatlo, walang bahid politika. Yung hindi mo mukhang pera. Yung hindi tatakbo. Kasi baka mamaya, eh, ewan ko kung sino-sino na na. mo yung nag-iimbestiga sa Quadcom. Di ba? Kaya wala tayong tiwala sa investigasyong ginagawa nila sa Congress eh. Hmm. Eh sila sila din eh. Akala mo nililinis eh, di ba? Oh. Sana yung itatalaga na, na bubuin na mag-iimbestiga rito. Yung totoo lang. Yung maayos Marcos ha. Sa bagay, andiyan na si Magalong eh. Pagpalpak naman tong bubuin ni Marcos eh magsasalita to si Magalong. Eto tingnan po ninyo. Ha? Oh, di umano involved sa sila mismo contractor na congressman. Oh, eto. Totoo ba to? Nagtatanong lang tayo. Hindi tayo nagbibintang. Nakuha ko lang to kay Bob PH. O, oh, sa Facebook. Maraming salamat uli. No? Oh. Nakakakuha tayo ng mga ganito. Hmm. One Rider Party List. Oh. Alro Construction and Development Corporation is the construction company represented by the father of one rider party list. Representative Rog Gutierrez. Mr. Basil Ramon C. Gutierrez. Mag-ama pa kayo? Oh, hindi ba conflict of interest yan? Kung makapagsalita kayo patungkol sa confidential funds ni BP Sara, hindi ba kaipokrituhan yan? Kung totoo, hindi po kita pinagbibintangan. Pero hinahamong ko po kayo, sabihin nyo kung totoo to o hindi. Sabihin nyo sa taong bayan, hindi sa inyo yung construction company na yan. Kung hindi nga, pinatanong lang natin, sa inyo ba yan o hindi? Sagutin niyo Kasi billion-billion yan ha. Yang involved dyan. O magkano ba yan? Tingnan nga natin yung ano ko, yung... Ang laki na niya ito, ha? Mm hmm Hindi na natin matotal, pero ang laki niyan. Di ba? Ito yung mga bata ni Tambaluslos. I'm sure, pumirma to one-rider partylist na si Rog Gutierrez. Hmm. Tapos sa tatay mo pala yung construction company na yan. Hindi umano. Pero kung ito ay totoo, anong kaplastikan niyan? Maniniwala ba ang taong bayan na hindi ito alam ni Tambaluslos? Maniniwala kaya ang taong bayan kung ito ay hindi totoo? So kung anong gagamitin nilang rason? Di ba ganyan na tayo kagahaman? Huh. Isa pa. Pakita ko rin sa inyo. Hmm. Yeah. Ito. Hmm. Representative Dong Gonzales, allegedly owned 77% of A.D. Gonzalez Junior Construction. Mga junior, oo and Trading Company Incorporated until 2015 when his share dropped to 25%. His children and sister now hold key position in the company with his son Aurelio Brands as the majority shareholder and president. Conflict of interest? 'Di ba isa rin 'to sa maingay? 623 million pesos. Yan, may nasa ano pa inquirer raw. Oh. totoo ba? Kay, tayo hindi tayo nagbibintang. pero ito nakalagay oh, Pampanga maker faces graft case for 612 million worth of projects. Hmm. Hindi ba totoo itong balita na ito? Peke ba yung sinabi ng inquirer? Paki-deny po kung hindi totoo. At paki-explain bakit kayo nadadawit. Pero kung totoo to, anong ka-plastikan to? Anong ka -ipokrituhan to? Alam 'yung conflict of interest yan eh. Kaya hindi po natin tatantanan. Merong dapat managot dito sa flood control projects na ito. Ang tatanga naman kasi ang hindi ko maintindihan. Bakit gagawa sila ng corruption patungkol pa sa baha? Ang hirap itago niyan. Bakit? Eh halos buwan-buwan meron tayong bagyo. Pagpalpak talaga kayo, sisingiling kayo. Hindi nyo maitatago eh. Bakit pipili kayo ng kukurapin nyo yung baha pa? At kung totoo ito, hindi ba ito alam ng speaker nyo? Tanong, kasabwat ba si speaker nyo rito? mag-iingay pa rin ba kayo? Ngayong alam na ng taong bayan, ang inyong anomalya, mag-iingay pa rin kayo sa pag-iimbestiga sa kakakaparanggot na confidential funds? Kung totoo ito. At kung hindi, gusto namin marinig ang mga sagot ninyo. At ang inyong dahilan kung bakit kayo nadadawit pero hindi naman totoo. O, oh, ito pa isa. Yung sinasabi na ni BP Sara na ka-partner oh, partner in crimes nitong si Tambaluslos. Di umano, ang sabi niya dalawa lang ang may ari ay ang uh, may hawak ng pera ng taong bayan. Di umano si Tambaluslot at si Saldi ko. Oh, kanya daw yung SunWest at ano pa yung isang kumpanya? High construction. Mabasahin natin. Ako, Bicol. Billion po ito, ha? We are talking of 15 billion flood control projects between them. Ako, Bicol, representative, Ilesaldico, founded SunWest Group Holding Company, amounting to 10 billion. The parent company of SunWest and Incorporated is brother, Christopher Co. O magkapatid pa kayo. Former Ako, Bicol, congressman, co-founded both SunWest and Hightown Construction, And Development Corporation. Sampung milyon sa'yo at kulang-kulang limang milyon dun sa kapatid mo. Bilyon, bilyon. I'm sorry. We are talking about billions here. Cheap yung milyon. Ha? Cheap. Isipin mo yun. Isipin nyo yung pera nyo, magkapatid. Sa pamilya nyo pa lang. Buhay na hanggang kaapu-apu-apu-apuhan -apu nyo. Samantalang yung iba hindi alam saan kukuha ng susunod nilang pagkain. Totoo ba ito? sa inyo ba yung mga korporasyon na yan, yung mga kumpanyang yan, construction company na yan? Kasi bawal po yan, conflict of interest po yan. Kung hindi ito totoo, gusto naming marinig ang paliwanag ninyo, bakit kayo nadadawit? Pero kung totoo ito, dapat makulong itong mga to. Kung totoo ito, hindi maitatanggi na very possible kasabwat dito si Tambaluslos. Ako naniniwala kung iimbestigahan ng maayos to. Meron at meron dapat makulong. Because definitely, may nakurap na pera. Kasi substandard yung mga ginamit. Sabi nga, ni Magalo, mahinang kalidad. Dapat may makulong dahil hindi natin maitatanggi merong nagnakaw. Ang tanong na lang, hindi na question kung may, may nanakaw o walang nanakaw. Definitely, may nanakaw ang tanong na lang, sino yung magnanakaw? Kaya dapat merong makulong. Hindi po pwedeng hindi. Hindi po pwedeng merong makaligtas dito. Hindi po tayo magbibintang kung sino yung mga magnanakaw. Ang gusto lang po natin, may makulong dahil definitely may magnanakaw. Ang magdidesisyon po niyan ay eh yung mga otoridad na may kapangyarihang mag-decide kung sino, sino yung mga magnanakaw kung sino sino yung mga buwaya. It's about time. Umahon ang Pilipinas. Malawak ang panloloko po ito. Hindi ito yung barya. Hindi tayo makakaahon kung hindi natin hahabulin itong mga ito. Kasi itutuloy nila yan. At kung itutuloy nila yan, kawawa ang mga Pilipino, ubus tayong lahat. Kaya kailangan magtulong-tulong tayo na i-convince natin na imbestigahan kung sino yung mga magnanakaw. Hindi tayo ulit ha, hindi tayo nagbibintang. Pero dapat mahuli kung sino yung magnanakaw nang hindi ulitin at hindi na napamarisan at makaahon tayo. Kasi yung pagkakalubog natin sa baha, at pagkakalubog natin sa kahirapan, pagka wala tayong ikinulong, wala tayong naparusahan, wala tayong inimbestigahan, magpapatuloy yung ating pagkalubog sa baha, magpapatuloy yung ating pagkalubog sa kahirapan. Kaya nga po, lahat po tayo may responsibilidad. Mapablogger ka o hindi ka mapablogger, let's convince them hanapin yung mga mag